Oh, dalaw yun. Talipapa, magulo dun ah.
Saan ka pupunta?
Ano yun? Putok yun ah! Kakatirahan sa talipapa!
Na naglalahad kay Jesus.
Angel, ano ba nangyari?
Pahalang ang pasok ng bala. Marami ng tao. Dumadami na tao.
Takpan nyo! Takpan nyo!
Kayo maingay dyan. Lagot kayo pag narinig kayo ni Commander. Commander!
Angel,
Oo. Oh, bigyan niyo ng hangin, lumuwag kayo.
Okay lang ako, okay lang ako.
Pasasabihan ko na si Direktor, padala ka na sa ospital.
Huwag delikado. Masisira lahat ang inumpisahan natin dito.
Tama si Angel. Hindi dapat umugong na na-ospital siya. Lalong-lalo na lang nakatira. E di lalong nagkadibdib ang mga baliw dito.
Ang kailangan ko lang gamit. Tsaka anti-tetano.
Nagawa mo na ba ito, Angel?
Madalas kong ginagawa sa babato sa mga tao ko nga lang, di sa sarili ko. Wala namang tinamaan ugat eh. Umaselang parte ng laman. Nasa balat lang eh.
Mabuti na lang talaga, Paltik. Kaya balagbag. Sigurado ko, Angel, pagputok, napatagilid ka. Kaya ayun, medyo nailaga mo ang bala.
Yan ang dapat na umugong. Wala nang medyo-medyo. Nailaga ng bala. At yan, hindi man kapanipaniwala, pero yan ang kailangan makarating sa ating mga tao.
Tama! Tama si Katoring!
Nasaan ba alalay mo, Angel?
Andun, sa Bible study. Nahatak pa nga si Bong eh.
Hayaan nyo na. Doon siya nakakuha ng katahimikan eh.
O ano, nagkakaintindihan tayo.
Alam niyo na patakaran sa boxing. Wala susuntok sa baba, sa baba. Isa pa, isa pa.
Ano, isa pa Chicken Joy?
Hindi. Pag binilangan ko kayo ng isa hanggang 11, disqualified. Okay? Fight! Sandali! Sandali!
Break! Teka, teka! Disqualified! The winner is this one!
Ito winner! Winner!
Teka, teka, teka!
Winner!
Teka! Referee lang ang dapat magdesisyon. Hindi ikaw.
Ba't ka ba nakikialam? Gusto mo tayong dalawa eh.
Teka, hinamon mo siya?
Oh.
Call! Wala tayong pera.
Meron ba tayong pamusta? Ha?
Wala eh. O, magkano?
Sa bagsak!
Paga!
O, ako na sila!
Victor! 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 Victor!
Kaya mo yan, Victor.
Victor!
Tirahin mo lang yung kagad sa may alang-laba.
Victor! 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 Victor!
Bilisin mo naman.
Victor! Victor! Alam niyo na patakaran sa boxing. Ha? Alam niyo na.
Victor, kaya mo yan!
Kahit kailan talaga pahamak ka. Ang lakas ng mano eh.
Huwag mong itin yung mano, yung money. Baka matalo yung pera natin.
Baka talaga mukha kang pera.
Tira! Kaya mo! Kaya mo! Tira! Yan! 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 Champion!
Wala ka na! Wala ka! Wala ka na! Bagsak!
Kung walang pampiyansa, bulukin niyo sa bilibid.
Pasensya ka na, nabitin yung honeymoon natin. Dumating yung mga gwardiya sibil eh.
Ano pangalan mo?
Carding.
Hahanapin kita.
Hihintayin kita. Baka sakaling matuloy na honeymoon natin.
Tama na, halika na.
Mabuti pa siguro umuwi ka na sa bahay.
Di ba magkasama tayo?
Umuwi ka na. Susunod na lang ako. At saka, i-deliver ko pa itong mga bulaklak na natitira eh.
Uwi ka kaagad.
Oo.
Alam mo sa dating mong yan, dapat ang binibilang mo, yen at dolyar. Pero pag nagka-problema ka, nandito lang si Pando. Handang tumulong sa'yo.
Hindi ko totoo yan. Alam ko gagawin mo, plano mo akong dukutan, upakan kita dyan eh.
Sige. Dali mo na yung mga dos. Boy, sino kailangan mo?
Nahanap ko po si Kuya Carding.
Carding. Carding Ermita.
Oo.
Ayun, nakakulong. Lahat ano kailangan mo sa kanya?
May dala ho akong pera para humailabas siya.
O, sige. Oy, Carding, may bisita ka. O, sige, pasok na.
Salamat ho.
Ba't nandito ka?
Oh, padala ni Ate Loleng. Pambayad mo daw dito.
Saan kumuha ng pera si Loleng?
Ewan ko. Basta nung dumating siya kanina sa bahay, nalalambot. Puro dugo yung palda niya. Alam mo, Kuya Carding, may suot siyang kwintas. Ang ganda, ganyang kalaki oh.
Bakit mo nagawa yun, ha? Bakit sinira mo yung buhay mo? Hindi mo ba inisip ang pinangaral ko sa'yo?
Kuya, nagawa ko yan dahil ayaw kitang maipit sa bilangguan eh.
Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Hindi yun ang sapat na dahilan para sirain mo yung buhay mo. Ibenta mo yung sarili mo sa mga buitring yan. Ha? Ano ngayon ang pagkatao mo? Ha? Isa ka na sa mga inayupak na yun. Hindi ba kabilin-pilinan ko sa'yo na huwag ka lalapit kay Pando? Ha? Hindi ba ako pinakinggan?
Kuya, dahil ayaw kitang makulong. <laughs> Kawawa naman yung mga batang umaasa sa'yo. Kawawa naman sila. Kaya ko ginawa yun, kuya.
Libag! Ding, tawagin mo si Aling Desta manghihilot, ha? Patingnan mo si Loleng. Magdilensya ka ng pera para sa doktor.
Ding,
Magdilensya ka! May asikasuhin lang ako.